Habang tayo po ay nagigisa ng ating ulam na upo, alamin natin kung ano ang benepisyo po nito. Ang upo, ang kanya pong English pala ay bottle gourd dahil ang shape ng upo ay parang bote, kaya bottle gourd pala ang kanya pong English. At ang benepisyo ng pagkain ng upo ay mayroon pala itong cooling effect sa ating pong katawan, binabawasan ang panganib ng impeksyon sa ihi at mataas na presyon ng dugo, binabawasan ang mga antas ng asukal sa dugo, at ganun din na binabawasan ang pamamaga ng atay. At ang bitamina na mayroon sa gulay na upo ay ito ay mataas sa tubig at mayaman sa bitamina C, K at calcium. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng isang malusog na puso at nagpapababa ng mga antas ng masamang kolesterol. Ayan, luto na po siya. Kain na po!